Ang ating pag-aaralan ay asignaturang Filipino sa ikaapat na baitang. Ito ay aralin sa ikalawang markahan, Module 6 na may pamagat na Talambuhay at Liham. Ang tatalakayin natin sa module na ito ay ang Aralin 2. Ito ay may pamagat na Liham-Pahintulot. Ang pagsusulat ng liham ay isang paraan ng komunikasyon para maipaabot sa ibang tao ang iyong nais sabihin kung hindi kayo makakapag-usap ng personal. Alam ko sa inyong henerasyon, unang reaksyon na sasabihin mo ay hindi na uso ang liham. Pero alam mo ba na hindi nawawala sa uso ang pagsusulat ng liham? Nababago at napapaunlad lamang ang paraan ng pagpapadala at pagtanggap nito. Sa tulong ng makabagong teknolohiya, napapadali ang paghahatid at nakakawili na ang pagsusulat ng liham. Ang liham-pahintulot ay isang uri ng liham na kailangan nating matutuhang isulat. Halika at simulan na natin. Aralin 2, Liham at Pahintulot. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang makakasulat ng liham na humihingi ng pahintulot na magamit ang silid-aklatan. Naalala mo pa ba kung ano ang tinalakay natin sa nakaraang aralin? Tama! Ito ay ang pagsulat ng talambuhay. Balikan natin ang natutuhan mo rito. Sabihin kung tama o mali ang sumusunod na pahayag. Una, ang nilalaman ng pagsulat ng talambuhay ay batay sa iyong sarili o buhay ng iba.
Tama! Sa talambuhay, malalaman natin ang mahalagang impormasyon tungkol sa buhay ng isang tao. Tama ulit! Napakahusay mga bata! Kung kinawiwilihan mo ang nakaraang aralin, alam kong kawiwilihan mo rin ang ating susunod na talakayin. Halina at ating tuklasin. Ngayon ay aalamin natin kung paano ang pagsusulat ng liham-pahintulot upang makagamit tayo ng silid-aklatan. Basahin at unawain. Magaling mga bata! Sagutin naman natin ang mga tanong. Isulat ang letra ng tamang sagot sa inyong papel. Una, sino ang sumulat ng liham? Tama! Pangalawa, kanino siya sumulat? Mahusay! Pangatlo, bakit siya sumulat ng liham sa katiwala ng aklatan? Tama ulit, mga bata. Pang-apat, paano niya isinulat ang kanyang liham? Magaling mga bata! Ito ay sa pamamagitan ng wasto at magalang na pagsulat ng liham na humihingi ng pahintulot. Panglima, ano ang tawag sa liham na kanyang isinulat? Magaling mga bata! Sa iyong palagay, pahihintulutan kaya sila ni Ginang Juvie I. Cortez na makagamit ng silid-aklatan para sa kanilang pananaliksik? At bakit? Tama! Pangpito, napakahusay ninyo mga bata! Ngayon, ang tawag sa liham na iyong pinag-aaralan ay liham sa paghingi ng pahintulot. Ito ay ginagawa upang formal na humingi ng pahintulot o permiso para sa isang bagay.
Ngayon, ano ba ang liham-pahintulot? Ang liham-pahintulot ay isang liham na humihingi ng pahintulot na gawin o gamitin ang isang bagay o lugar. Tulad ng ibang liham, kailangan kumpleto rin ang mga bahagi ng liham dito. Mapapansin sa halimbawang liham na ang tono ng pakikipag-usap ay magalang. Nakasaad dito ang dahilan kung bakit humihingi ng pahintulot o kung ano ang dahilan ng paggamit nila sa silid-aklatan. Ang liham, kung matatanggap na ng tagapamahala ng silid-aklatan, ay magsisilbing tala o record ng kanilang tanggapan tungkol sa mga taong gumagamit na ng kanilang pasilidad. Ito naman ang mga bahagi ng liham. Pamuhatan, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas at lagda. Sa pamuhatan, makikita natin dito o dito matatagpuan ang datos ng sumulat kagaya ng tirahan o lugar at petsa ng pagsulat. Sa bating panimula naman, bati ng sumulat sa kanyang sinusulatan. Ang katawan naman ng liham, dito makikita ang layunin sa pagsulat o mensahe nito. Sa bating pangwakas, ito ay ang magalang na pagwawakas ng liham. Panghuli ay ang lagda, pagpapakilala kung sino ang sumulat ng liham. Tingnan natin ang halimbawa ng liham. Makikita natin ang pamuhatan, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas, pangalan at lagda ng sumulat. Ano ba ang dapat nating tandaan? Dapat nating tandaan na tandaan ang angkop na bantas na ginagamit sa mga bahagi ng liham. Ito ay ang kuwit, tuldok, at wastong gamit ng maliit at malalaking letra.
Dapat din nating tandaan na ang pamuhatan ang unang isusulat. Pansinin ang bahaging ito sa itaas. Sa pagsulat ng liham-pahintulot, alamin ang buong pangalan at katungkulan ng padadalhan ng liham. Gamitin ang bantas na kuwit pagkatapos ng bating panimula. Kuwit din pagkatapos ng bating pangwakas. Sa katawan ng liham mo sasabihin ang pakay o mensahe ng liham. Linawin ang layunin ng paghiram ng aklat, paggamit ng silid-aklatan. Maaaring banggitin kung may iba ka pang pakay o pakay na o kung kailan o petsa ng paggamit ng silid-aklatan. Huwag kakalimutang tuldukan ang mga huling pahayag ng iyong liham. Sa pagtatapos ng liham, huwag kalimutang isulat ang buong pangalan at ang inyong lagda. Sana'y nakatulong sa inyo ang aralin na ito. Hanggang sa muli, salamat!